Magandang araw po sa lahat ng ating mga manonood. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang sensitibo ngunit napakahalagang paksa, ang pagtatalik o sexual intimacy ng mga taong nasa edad limampung taon pataas. Marami ang nag-iisip na kapag tumuntong na sa senior years, wala nang saysay at wala nang halaga ang sex. Iniisip ng ilan na ito'y para lamang sa kabataan at kapag puti na ang buhok at may edad na, dapat na itong iwanan. Ngunit, totoo nga ba ito? O baka naman isang maling paniniwala lamang na nagiging dahilan upang ikait ang kasiyahan, kaligayahan at kalusugan sa marami sa ating mga nakatatanda? Ayon sa mga pag-aaral, ang sexual activity ay hindi lamang para sa mga nasa kasibulan. Ito ay natural na bahagi ng kalusugan at kalidad ng buhay ng tao, anuman ang edad. Kaya naman, pag-uusapan natin ngayon kung bakit mahalaga pa rin ito kahit lampas na sa edad na limampu, ano ang mga benepisyo nito, ano ang mga panganib, at ano ang mga dapat isaalang-alang ng mga seniors at kanilang partner. Pero bago ko simulan, maaari bang mag-subscribe ka muna sa ating YouTube channel at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, simulan na natin. Bakit nagbabago ang sexual health habang tumatanda? Habang tumatanda ang tao, nagbabago rin ang ating katawan at kasama rito ang aspeto ng sexual health. Ang mga pagbabagong ito ay normal at dapat na unawain, hindi ikahiya. Sa mga kababaihan, kapag dumating na ang menopause, bumababa ang level ng estrogen sa katawan. Ito ang nagdudulot ng vaginal dryness, pagbaba ng libido, at minsan ay pananakit tuwing nagtatalik. Sa kalalakihan naman, bumababa ang testosterone, ang hormone na responsable sa sex drive at erectile function. Dahil dito, maaaring humina ang pagnanasa at maging mas mahirap ang pagtigas ng ari. Hindi lamang hormones ang nagbabago. Habang tumatanda, dumarami rin ang posibilidad ng pagkakaroon ng mga chronic disease gaya ng diabetes, hypertension at sakit sa puso.
Ang mga kondisyong ito ay may direktang epekto sa stamina, daloy ng dugo at interes sa pakikipagtalik. Dagdag pa rito, ang mga iniinom na gamot gaya ng pampababa ng presyon, pampakalma o antidepressants ay maaaring makaapekto rin sa sexual desire. Hindi rin maikakaila ang aspeto ng pag-iisip at emosyon. Marami ang nagkakaroon ng insecurities. Maganda pa ba ako? O kaya ko pa ba? Minsan, ang stress, depression o pagkabalisa ay nagiging dahilan ng pagbaba ng interes. Ngunit mahalagang tandaan, ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng katapusan ng sex life. Nangangahulugan lamang ito na maaaring may pagbabago sa paraan, dalas, at estilo ng intimacy. Mahalaga pa ba ang pakikipagtalik kapag limampu na? Kung tatanungin kung mahalaga pa ba ang pakikipagtalik kapag nasa edad limampu o higit pa, ang malinaw na sagot ay oo, mahalaga pa rin ito. Ang pakikipagtalik ay hindi lamang pisikal na akto, kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal, pag-aalaga at pagiging malapit sa partner. Kapag aktibo sa sex ang mag-asawa o magkapareha, napapanatili ang tinatawag na bonding hormones, gaya ng oxytocin na siyang nagpapalapit at nagpapalalim ng kanilang relasyon. Mahalaga rin ito para sa mental health. Ay yung mga seniors na patuloy na aktibo sa sex ay mas mababa ang tsansa na magkaroon ng depression at pagkabalisa. Ang aktibidad na ito ay nakapagpapataas ng self-esteem at nagdudulot ng pakiramdam na buhay pa ako, mahalaga pa ako. Higit pa rito, may direktang epekto rin ito sa pisikal na kalusugan. Ang regular na sexual activity ay nakatutulong sa maayos na daloy ng dugo, nakapagpapababa ng blood pressure at may benepisyo sa kalusugan ng puso. Napatunayan din ng ilang pag-aaral na nakabubuti ito sa immune system at na nakatutulong sa mas magandang tulog. Hindi lang emosyonal at pisikal, nakatutulong din ito sa pagpapanatili ng lakas at flexibility ng katawan. Ang pakikipagtalik ay isang uri ng light exercise na nakatutulong sa balanse, tibay at stamina. Para naman sa kababaihan, ito ay nakabubuti sa pelvic floor muscles na mahalaga upang maiwasan ang urinary incontinence. Kaya ko, kaya kung tutuusin, ang pagtatalik sa edad na ito ay may malalim na saysay sa maraming aspeto ng buhay.
Mga benepisyo ng pakikipagtalik sa mga seniors. Kung susuriing mabuti, napakaraming benepisyo ng pagtatalik para sa mga nasa edad limampu pataas. Una, nakatutulong ito sa cardiovascular health. May mga pananaliksik na nagpapakita na ang mga lalaking aktibo sa sex ay mas mababa ang posibilidad na magkaroon ng heart attack. Ang bawat sexual activity ay isang uri ng pisikal na aktibidad na nakapagpapataas ng heart rate at nakatutulong sa mas maayos na sirkulasyon ng dugo. Ikalawa, nagbibigay ito ng natural na lunas laban sa pananakit ng katawan. Kapag nagtatalik, naglalabas ang katawan ng endorphins at oxytocin, mga hormones na natural na painkillers. Ito ang nakapagpapabawas ng pananakit ng kasukasuan at maging ng pananakit ng ulo. Sa katunayan, marami ang nagsasabing mas magaan ang pakiramdam ng katawan matapos ang intimate activity. Ikatlo, may benepisyo rin ito sa utak. Ayon sa ilang pag-aaral, ang sexual activity ng mga matatanda ay may kaugnayan sa mas matalas na memorya at mas maayos na cognitive function. Ang intimacy ay nagsisilbing mental stimulation na nakatutulong upang mapanatili ang aktibidad at kalusugan ng utak. Ikaapat, hindi matatawaran ang epekto nito sa emosyonal na aspeto ng buhay. Sa maraming seniors, ang pagkakaroon ng intimate moments uh, ay nakapagpapababa ng pakiramdam ng kalungkutan at isolasyon na karaniwang nararanasan sa pagtanda. Kapag may emosyonal na koneksyon sa isang partner, mas nagiging matatag at mas nagiging makabuluhan ang pang-araw-araw na buhay. Mga dapat isipin at ingatan. Gayunpaman, mahalagang pag-usapan din ang mga dapat isaalang-alang at ang mga panganib na maaaring kaakibat ng sexual activity sa edad na ito. Una, para sa mga may kondisyon sa puso, kailangan kumonsulta muna sa doktor bago muling maging aktibo sa sex life. Ang biglaang physical exertion ay maaaring magdulot ng komplikasyon kung hindi handa ang katawan. Pangalawa, mahalagang alalahanin na kahit senior na, hindi ibig sabihin ay ligtas na sa sexually transmitted infections. Kung may bagong partner, dapat pa ring gumamit ng protection. Maraming nagkakamali na isiping hindi na kailangan ng condom dahil wala nang posibilidad ng pagbubuntis. Ngunit ang totoo, nananatiling mahalaga ito upang makaiwas sa impeksyon. Pangatlo, dapat ding isaalang-alang ang epekto ng mga gamot. Okay, may mga gamot na nakababawas sa sexual desire at may mga kalalakihan na umaasa sa mga gamot gaya ng Viagra.
Mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago gumamit ng ganitong uri ng gamot, lalo na kung umiinom din ng pampababa ng presyon o pampalakas ng puso. Pang-apat, karaniwan sa kababaihan ang pananakit o discomfort dahil sa vaginal dryness. Huwag itong ituring na hadlang. May mga simpleng solusyon gaya ng paggamit ng lubricants at maaari ring kumonsulta sa gynecologist para sa tamang treatment. Paano mapapanatili ang malusog na sex life pagtuntong ng limang pagkakaplas? Maraming paraan na upang mapanatili ang malusog at masayang sex life kahit nasa senior years na. Ang pinakamahalaga ay ang bukas na komunikasyon sa partner. Sabihin ang nararamdaman kung may sakit, kung may discomfort, at kung ano ang makapagpapagaan ng sitwasyon. Ang pagiging tapat sa partner ay susi upang makahanap ng paraan na parehong komportable at masaya. Hindi rin dapat kalimutan ang pangangalaga sa sariling kalusugan. Ang regular na ehersisyo, tamang pagkain at sapat na tulog ay hindi lamang nakatutulong sa pangkalahatang kalusugan, kundi nakapagpapalakas din ng sex drive. Ang pag-iwas sa bisyo tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay nakatutulong sa pagpapanatili ng maayos na sirkulasyon at erectile function. Huwag ding kalimutan ang regular check-up. Sa pamamagitan ng konsultasyon sa doktor, masisiguro na ligtas ang katawan para sa sexual activity at malalaman kung may kailangang baguhin sa lifestyle o gamot. Mahalaga ring maunawaan na ang intimacy ay hindi lamang nasusukat sa penetrative sex. Mayroong halik, haplos, masahe at iba pang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga. Sa pagtanda, mas nagiging mahalaga ang emosyonal na koneksyon kaysa sa pisikal na akto lamang. Ang intimacy ay mas malalim at mas makahulugan at ito ang nagpapatibay sa relasyon. Kaya nga, kung tatanungin kung mahalaga pa ba ang pagtatalik kahit lampas na sa edad na limampu, ang sagot ay oo, mahalaga pa rin ito. Hindi lamang dahil ito ay nagbibigay ng kasiyahan, kundi dahil ito ay may malalim na epekto sa pisikal, emosyonal at mental na kalusugan ng tao. Hindi kailanman dapat ikahiya o ipagwalang bahala ang pangangailangan ng intimacy. Kahit sa senior years, ang sex ay hindi lamang para sa kabataan. Ito ay para sa lahat ng may kakayahan at may pagnanais. Ano man ang edad, ang mas mahalaga ay ito ay ginagawa ng ligtas, malusog, at puno ng respeto at pagmamahalan. Kaya kung kayo ay nasa edad limampu o higit pa, huwag isipin na tapos na ang yugto ng inyong sex life.
Sa halip, ito ay isa pang pagkakataon upang tuklasin ang mas malalim na antas ng intimacy at kaligayahan. Kung kayo ay may katanungan o nais linawin, huwag mahihiyang kumonsulta sa inyong doktor dahil ang tunay na kalusugan ay hindi lamang nakikita sa katawan, kundi pati sa relasyon at emosyonal na aspeto ng ating buhay. Ang pagtatalik ay hindi nawawala ng halaga kahit lumipas ang mga taon. Kung ito ay pinapahalagahan ng tama, ito ay nagiging susi upang manatiling masigla, maligaya at malusog ang ating pagtanda.